Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel mga guys. So samahan naman, so, samahan nyo naman ako sa uh, pupunta naman sa Carmen Planas sa Buraotan. So shout out nga pala sa lahat mga subscriber natin, no, sa mga lalo sa mga viewers natin. So shout out po sa mga O F W. So lagi natin babanggitin sa ating mga kaibigan sa O F W na seaman, lahat ng mga seaman. So nakakilala natin. So nakakilala kay Tony Vlog. So saan ka man ngayon, sa iba-ibang sulok ng mundo. O, shout out po sa inyo. So good morning po sa lahat ng mga, mga subscriber ko na sa ibang bansa, mga O F W, shout out po sa inyo. So mga guys, yung gustong tumulong doon sa ano na sa Cavite City, yung <clears throat> tama kung gustong tumulong. So nandun po nakalagay yung GCash number, so personal mismo sa kanila. So sa kanilang gustong magpaabot sa ng konting tulong sa binata na may sakit ng stage four cancer. So biyahe ng ano, Divisoria, kung kahit saan ka nang galing, sa galing kayo ng monumento, napakadaling hanapin lang to. So about naman sa mga parkingan dito, mga paradahan, kung ano, kotse o parada ng mga motor, napakadaming paradahan dito mga. So ito pong ano, may bangko, no. So papasok sa, sa loob dahil doon ako madalas talaga nagpaparada dito sa looban. Yan, so marami nagtatanong, no? Ito Divisoria ito mga guys. So palengke rin to, ah, ano, mga gulayan. <clears throat> Yan, area na to. So mga kaya maraming gulay. So ito po yung gulayan pag sa gabi. Pag sa araw naman, ang the best dito pag namunta ng Buraotan dito sa araw ng linggo at saka Sabado. So ibang araw, so hindi gaano marami naglalatag. Araw-araw po dito may latagan dito sa Divisoria, mga, sa mga Carmen Planas mga guys.
Ayan, doon tayo sa dulo. So mga guys, so itong entrada na to, dito po yung Carmen Planas, no. So napakahaba po itong area ng Carmen Planas mga guys. So hindi lang po dito sa entrada, no. So marami na rin nagtitinda doon sa dulo mga guys. Ang dami na rin sa mga buraotan din doon. <clears throat> Doon sa pinapaparkingan natin. Alright, so magandang magandang umaga mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas sa dulo to mga guys. So shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin, mga supporter natin. So lalo-lalo na sa mga kaibigan natin sa O F W, si yung seaman natin nakilala. O sir, kung nasaan ka ngayon, oh, shoutout po sa iyo. So maraming maraming salamat. Alam ko uh, napapanood mo lahat ng aking video. O shoutout sa mga O F W para Canada, sa mga kapwa natin ka-vlogger, no, mga doon sa mga Saudi. Shoutout po sa inyo, magandang umaga po sa inyo. Araw ng linggo, samahan niyo ako. At dito naman tayo sa Carmen Planas sa dulo. Okay, hindi na natin patagalin mga guys. So update tayo mga dito sa Carmen Planas sa dulo to mga guys. So, marami pang mga mga paninda, update ng mga price dito. So let's go.
Yung makukuha kay Papansin T V, kasi ako nag-vlog lang. Ito may nagre-request six hundred.
Magkano boss? Magkano? six hundred.
Meron akong ipinos kagaya doon kay Joel. Hinahanap, kuya, kahit anong pakiusap mo sa akin, tsaka napakabigat, hindi ko rin madadala.
Ah, uh, may laman yan.
Kahit mawalang laman o may laman pa yan, napakamura po.
Mura na po.
Ngayon, wag niyong hanapin sa akin, i-chat-chat niyo ako, nabibiling ko. Mabili ho, mabilis ho.
Ay, nag-live ka? Live yan?
Opo.
Ah, yun pala eh.
Ito yung mga latag ni Kuya, napakarami rito. Ayun, mga working, lalong-lalo na po yung mga solar niya. So, may mga kaldero rito, yan. Tapos pagdating po ng mga heavy duty na mga gamit, oo, ba?
Ah, yun. Katulad nito. Ayun oh.
Yan, oh.
Boss, magkano naman itong bintahan itong ganito? Bawat isang piraso.
Yun, mga, oo.
Package na po. Lahat na?
Hindi.
Ay, isang piraso.
Pero, oo.
Oh, yan mga guys. So, mga tools sa mga truck, no?
Oo.
Mga talyer. So, three hundred bawat isa daw to.
Kaya gano'n pa man, kita mo, pag pupunta na kami sa reluhan, madumi na yung kamay namin.
Oh. Papo tao.
Kaya,
<laughs> Yan na naman tayo. Nandito naman.
oo, ayun, oh, malinis na nga.
Malinis-linis man ang kuko ni Tony Vlog. Yan sa mga tools na ito mga guys.
Pero,
Siyempre, kailangan natin bitbitin para makita nyo sa personal na ito, good pa. Talagang mga antiko to. Yung mga to, gamit sa mga truck to.
ito naman yung, ito naman yung idol ko. Idol, kumusta na?
Ay, Boss Joey, good morning po.
Kahapon, nakita mo yung
So yan mga ito, mayroon. Ito boss, magkano to boss?
lima.
five hundred sa mga sa mga sasakyan ha. So may mayroon sa mga, sa mga kaldero. Kaldero mo boss, magkano naman? Update lang natin. To, ay, puro two hundred mga guys oh. Napakamura, panalong panalo na sa three hundred at two hundred to mga guys oh. So wag na tawaran to. So yung dalang daan, hindi ka nang talo kung magkano to sa mga marketa to, mahal to. Pero ang kinaganda lang kasi mura to dahil mga gamit na mga sikanhan. So ito maliit boss, magkano? O yo, C P one fifty oh, so hayaan mo. Maliit lang kaldero ko sa bahay, so bibili ako pag ako nagkaroon ng pera. Oy boy, good morning po. Okay, salamat po. O, ingat.
Ah, okay po.
Sir, thank you ha.
Ayan. So, mayroon dami pa natin mo pwede natin update dito mga guys, no? So, napaka-solid pa nito mga katulad yung uh, Super Kalan six hundred lang daw, six hundred fifty ba? So, mayroon tayo rito sa mga about yung mga yun, katulad, oh, sige po. Yung sapatos, boss, magkano naman to? Kung yung kulay brown? Ito. Oh. Oh, two fifty, oh.
Kapal yan, mga
Oh, oh, panalong panalo guys, oh.
Sir, magkano ito, sir?
two fifty to. Oh. Solid na sa two fifty. So magkano naman to sa ano? Nasa one eight, two eight yata sa mga presyohan sa marketan to. So about naman na nga. Ha? Original nga po eh. O katulad yung katulad safety shoes, napakaganda rin yung safety shoes kahit sikanan yan. Tingnan mo yung itsura niya, no? So nakakaintindi ng mga safety shoes original or local lang ha. Ayan, two hundred lang ha. So mahalaga mga presyohan ng mga safety shoes, two hundred lang. So about naman radyo natin boss, magkano naman? two hundred yun, pares na, isang piraso lang. Ayun, sa mga so two hundred yun, sa mga grupo kayo, pwede na kayo bumili rito. Labos mo, da, ano, dalawang daan lang. Ayun, okay.
Sir, electric fan, magkano?
Yun, oh. Electric fan. Oh, isang daan pa. Tama, isang daan lang, oh. Yan, so salamat boss ha. So, dito naman tayo dapat sa mga ano.
Kahit ano, pwede.
<clears throat> Ay, sorry. Siyempre, dapat tayo dito sa may ano, guys ha. Ay, dito tayo sa ano. Ayan. Sa grupo po nila ni Boss Hapon.
Tayo sa mga
Boss Hapon, shout out po.
Hoy, shout out sa mga kaibigan natin dyan.
Okay. So lahat na, pumunta na tayo sa dito sa latagan natin kay Boss Hapon. Okay, Boss Tisoy nandito. Uy. Sa mga dollar, so about mga dollar, so mga nangolektor po ng mga dollar dyan. Dito lang kay Boss Tisoy.
Nangongolekta ka rin ba?
Okay, yan.
Marami akong mababa.
Ano natin yung paglaban sa mga ano dyan?
nineteen sixty-one.
Anong maganda?
Yan, marami natin panlatag dyan.
Yan, maganda. So mamaya dito man tayo kay Boss Tisoy, no? So mayroon tayo dito mga relo ni Boss Tisoy, oh. Ayun, ganda ng ano, oh.
Bago pa yan, tay. Tandaan na lang yan, tay. L E D light. Pang matagalan.
Ayan. <clears throat>
Ano yung mahalaga?
Ay, mga coins na yun.
nineteen seventy.
Ayun, oh. Tukod lang, ha. Kaya mga about sa mga ano mga guys, ha.
Eh, pabango yun, pabango yun, no?
Mga coins. Tayo.
nineteen sixty-one, no? Hmm?
nineteen sixty-one, no?
Dito. Na, ay, nineteen, nineteen forty-four.
Ay, mga coins yung mga guys. Yan.
Kunin mo na to sa kambiyan.
Mamili, mamili.
Mga coins. Ito, ano to? Ah, uh, na.
nineteen forty-four.
Ito mga coins na mga guys, nineteen forty-four to mga isa.
O, vlogger rin siya kayo. Dati napapakilam.
Coins na.
O, shout out sa mga kaibigan natin, lalo sa sakto sa mga bossing.
Mga koleksyon ng mga lumang coins.
<laughs> Wow! Yan, boss, mahaba yan, boss. Tingnan mo. Tayo mo, boss.
Euro yan sa mga old, old dollar.
Mahaba yan. O, tayo mo.
May one da, puro one dollar yung maliliit yan, kuya. Koleksyon yan, mga koleksyon yan.
Ha? Ganun din, boss.
Ito yung malaking dollar yan.
Paano tinanggal? Yung mga sugar
Yung mga gamit na boss.
Ito, waterproof, di mababasa.
Apo.
Baka kayo meron, ako namimili.
thirty thirty lang yan. Tingnan mo, ganda. Mamili, mamili.
Kaya boss! Boss Hapon!
May king ka, boss.
Okay, dito naman tayo sa ano.
Yan, may king mo lang, boss.
Hmm.
Kaya pwede ba ito rito?
<clears throat> Alright, so mga guys, so naghanap kayo ng ano. So, good morning kay Nanay Conching. Oh, shout out po kay mga subscriber natin. So, nandito naman tayo. So, kayo na sa pinggan nyo sa bahay nyo o mga kaldero nyo na wala mga takip o yung mga kasirola nyo walang takip o yung mga, yan, mga ganito, mga katulad yung kasirola walang takip dito rin. Magkano bintahan ito, Nanay? O, fifty, fifty lang mga ganito mga isa. Uh, yan. So, meron tayo rito. Ito, mga ganito. sampung piso ang isa yan, pang display. Mga, yan, basket. Yung mga sampu-sampu lang. So, iso package naman to. Ito, magkano package naman? Yan to. Yan. Uh, ano nila. Uh, mayroon tayo ditong, yan, stainless. Tayo ito. Okay. So, may mga kaldero din si nanay din. Nanay Conching naman may mga kaldero. Sige po, sige po. So, meron naman tayong mga kutsara ito. Ito, bultuhan ng mga relo. Yung bultuhan sila rito. Yan, katulad nito. Yung mga laruan. Sample-sample na ito mga Batman.
Ay, magkano ba sa lahat na dito?
Bente isa.
Bente raw po. Sige yun.
Bente isa.
Ito na, magkano?
Kwenta.
fifty.
Hanggang trenta.
Pwede daw sa thirty.
Yan, tapos na yan ay. Wala na. Ito, yung merong ano.
So, mayroon din siya ng mga coins na lumang piso. Sa lumang piso, magkano benta mo? Lumang piso?
Bente.
twenty.
Bente isa.
Ito, ganun di ba to? Ganun din ba yan, ay, bente rin? Eh, pili po kayo.
Sige, tatlo singkwenta. Kuha ka na.
O, tatlo singkwenta raw po. Tatlo.
Mamaya po doon pag wala ng tao.
Oo, so dito naman tayo mga siya. Yung mga charger dito mga guys. Power, ah, power bank. Ano to?
Papalitaan ko lang siya.
May mga ano, T V Plus siya. Uh, on T V Plus nga, mayroon siya mga ganito. So dito tayo sa mga ano naman. Good morning! Oh, out. Uh, Joey, dito tayo sa ano, laruan naman natin kaibigan tropa natin, no. So magkano naman binta nito? one hundred. Parang ba remote? Oh, yun, one hundred lang to mga guys, oh. Yan. one hundred. Mayroon tayo rito mga ano, yung katulad nito. Laruan. Ito magkano naman? one hundred din.
one fifty yung dalawa.
Oh, one fifty dalawa daw. May kasama pa yung anak. Yung anak nyo, one fifty. Yan. So mayroon siyang mga ano dito. Yan, one fifty. fifty. So mayroon naman siya rito mga ano, mga casing, no? Anong tawag nito?
Casing.
Casing sa mga cellphone, sa mga iba't ibang ori mga cellphone mga guys yan. Dito lang din.
Oh, magic bottle, oh.
Ano yun? Magic.
Akala mo plastic bote pala.
Oo, oh, magic bottle daw pala.
Magic yan.
Ah, yung alak to. Oh, yun ang alak. Lalagyanan ng alak mga guys. Hawak ko.
Akala mo bo, ano, plastic eh.
Okay. Yan dito sa mga kaibigan natin. So, so dapo na rin tayo sa kadulo, no? Yung mga katulad nito mga guys. Ah, to. Ah. Ah.
Okay lang tayo, ha? Yan.
Ha?